Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo mga hinday. Kaway kaway.
Kaway kaway!
Ayan, partner.
Yan mga idol, ito yung pinaka budget meal. Budget meal ba tawag yan?
O, pag-uusapan po natin yung magandang teknik para sa pagpapalaki ng mga manok at saka para makales po kayo sa gastos.
Yes.
Update po dito sa mga manok namin dito sa farm po namin, chicken farm.
Malaki na po. At saka before mga idol, yung ating after po kasi ng 7 weeks, ang program po natin sa pakain is Integra 3 or Integra 2.5 to Integra 3.
Mm. Yes, yes. Oo.
And then, last po na pakain natin po mga idol, kung nakita nyo po sa aming mga video, is Integra 3 plus corn grits.
Yun. Corn grits. Yan.
Yes.
Mix sila, 50-50.
Yes. At saka syempre alam niyo naman po sa mga ano idol, sa mga manok growers dyan na totoong talaga nagmahal yung mga feeds natin.
Sumasakit, umaaray, nabubuslot, buslot na yung bulsa.
Yes. Tama. At the same time po, same pa rin yung presyo ng manok. Ayan. So, paano kikita sa manok? Ang ginawa po namin mga idol is meron kaming changes sa ating pakain.
Technique si Jomar. Ayan, si Jomar. Ito si Jomar. Kaway, Jomar.
Ayan. Kaway kaway dyan, Mar.
Ayan.
Mar, ano yung ginawa natin sa pakain natin, Mar?
Kaya babad natin siya sa tubig ng ano.
Ayan, tingnan.
Ito bago lang to kasi kanina nagpakain na tayo ng 8:30.
Oo.
So ito busog pa sila yun. Oh. Hindi meron pang mais yung ano nila.
Yan.
Eh, excited na sila.
Ang ginawa natin, babad tayo ng mais sa tubig na at least 10 hours.
Okay.
10 hours.
Para lumaki to siya ito, wala pa to. Wala pa to sa kalahati.
Oo.
Yung 3 kilo natin, kaya natong punuin pag binabad natin ng 10 hours.
So, 3 kilos lang to ganito.
10 hours.
Oh, yan, 3 kilos lang yun, marami na.
Oo.
Kasi nakapakain na tayo this morning.
So,
So, itong nababad natin, ready din yan mamayang hapon.
Mamaya hapon na yan.
ayan.
Yan. So, pero magpapakain tayo ngayon mga idol.
Kaya yun, oh, maganda yung mais kasi oh, ilang oras na, nandito pa yung kainin, ayun oh.
Meron pa.
Nandito pa.
Ayan.
Kunti lang nakain niya.
Di kagaya pag
Tapos, Mar, ano ilalagay natin dito, Mar?
<laughs> Ayan.
maglagay tayo ng King's Vita Plus natin, ayan oh.
Ayan, ito. Okay, hindi na tatanggalin yung tubig.
Pwede ito tanggalin natin ayun. Pero ito, ginawa natin, nagbabad tayo, sinamahan na natin ng King's Vita Plus.
Okay.
Para pagpakain natin, kahit di na tayo maglagay niyan, pwede natin i-rekta na pakain.
Oo.
Ayan.
Kasi ma-absorb na nung patuka natin yung King's Vita Plus.
So, pwede natin ito, isali itong tubig para mainom nila, no? Lagyan natin King's Vita Plus. Okay na to?
Yan.
Ubusin mo na, pre.
Ubusin na natin. Sige, sige, sige.
Ubusin yan. Yan. Meron tayong King's Vita Plus na halo dyan.
Pero ito, yung tubig na to kanina, bago to binabad, nilagyan to ng King's Vita Plus isang kutsara.
Okay.
Kaya bago ito ipakain mamayang hapon, wala na tong tubig.
Na-absorb na ng mais.
Oh, na-absorb na ng mais, pati yung King's Vita Plus natin, ayan.
Ayan. So, purong mais po yung pinapakain natin mga idol sa ating mga manok.
So,
Ayan na sila. At saka sobrang laki na nila. Yung mga lalaki natin nagtukturaok na yan sila. Marunong na.
Na. So yan.
After ilang araw, pwede na yan silang mangitlog siguro kung ready na.
Mga ito mga babae natin, mga 2 months na lang, mangitlog na yan.
Comments na lang, malapit na pala. So hintay-hintay na lang tayo. Ang next preparation natin yung ano naman, incubator.
Ayun.
Ayan. Sobrang laki na nila, partner. Nakaka-inspired kasi marami na masyado.
Yes.
Ayan. Off, stop, Mar. Saka lang. Oo. Wala na, Mar. Okay. So yan. At least ngayon, partner, magkuha tayo ng idea para makales tayo sa mga gastos. Lalo na ngayon, sobrang taas na ng mga ano, pagkain ng manok. 35. So yun nga mga kapalaboy. At least ngayon, makakales tayo. Maghanap tayo ng paraan para makales. So ito, may mga extra merienda pa. Yung nakita yung nakaraan. Ano tayo ng mga ano, mga pagkain, yung nyog, merienda nila. So yan. So, simple lang ang ginawa ni Jomar. Ng corn lang talaga na buo, kernel, no? Yan, magkano bili mo niyan, Mar, dito, Mar?
Mga 21 per kilo.
21 pesos per kilo. Tapos, ang gagawin ay ano.
Babad natin yung ang umaga kasi nito, babad tayo ng 3 kilo, sa hapon 4. So mangyayari, panghapon ito puno to siya. Pag umaga medyo konti lang kasi ang purpose natin kahit medyo konti yung pagkain natin sa umaga para matuto yung mga manok natin na gumala doon sa mga damuhan natin. Kaya pansin natin yung mga native natin. Ayan.
Malalaki na.
Ayan. Mataba pa rin sila kahit yun yung program natin sa pagkain kasi nga sinanay natin sila doon sa damuhan.
Oo, malaki. Ang dami, daming laman, partner.
Kasi ang
Oh.
Ayan.
mangyayari kasi
Dami, oh.
pag pinaasa natin sila dito sa patuka natin, ang mangyayari niyan, yung 50 kilos na binili natin, kakainin lang yun ng 3 araw or 2 araw lang.
Ayan. Uy, tumba.
Ay, magastos yun. Magastos.
Tumba.
Hindi kagaya sa pag ginanin nito, mais tayo tapos yung buong mais ayan oh. Bumili tayo niyan, 50 kilos.
Buo talaga.
Ang nangyari kasi, ang 50 kilos natin naging 8 days siya ngayon. So ibig sabihin nakaless tayo, nakasave tayo ng isang araw.
So, 8 days na.
Oh, 8 days na.
50 kilos. At saka nakales yung mas mura, no?
Ayan.
Kaya mas mura kasi 21 kilo lang. 21 per kilo. Hindi kagaya nung ano natin, nung una natin pakain, nagpakain tayo ng Integra 2.5 saka Integra 3. Mataas yung presyo kasi 34 yun, 34, 33.
Oo.
So ngayon nakaless tayo ng 10 piso mahigit.
Ayan. At the same time, mabilis din sila mabusog kasi kumbaga tawag niyan, na-absorb din ng mais yung mga vitamins na galing sa King's Vita Plus at saka tubig, Mar, no?
So, yan. Ayun. Parang,
Tsaka yung manok natin matagal tong magutom kasi nga yung mais nito kasi, yung mais na kinain nito kasi 5 to 6 hours siya bago pa tumatunaw.
Ayan.
Yan. So 8 hours siya sa ano ng manok. So ibig sabihin, mula nagpakain tayo ng isang beses sa umaga, hindi tayo kailangan magpakain sa tanghali. Yan.
Busog na busog na siya, oh.
Tapos yung manok natin yan, oh, mataba.
Kasi nga nasanay din sila doon, oh, sa pagkain ng mga damo.
Oo, dapat may damuhan talaga, partner.
Ayan.
Kasi medyo malawak-lawak yung area natin eh. So yan.
Yan. At saka mga idol, ito yung ating mga damuhan dito. Ayan, congratulations. Hindi na tumubo masyado yung mga damo natin dito sa ating silihan.
Inubos na.
Doon na lang sa dulo yung makapal-kapal ang damo dahil hindi pa natin dyan naabot ng net. Yung net po natin mga idol, hanggang dyan lang po yan siya mga idol. Oh. Yan. So after ng bakod niyan, mataas na ulit yung mga damo. So dito, at least yan, makakain ito nila yung mga damo na ganito mga idol. Ayan.
Tsaka hindi na sila gaano asa sa pagkain kasi nga marami yung damo.
Sa damo sila.
Oh, at saka tingnan mo yung mga manok ko, nandun pa yung, may pakain na tayo pero nandun pa rin sila sa mga damo.
Oh, kumakain sila ng damo tapos kay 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 sila doon.
Mas doble yung ano nila. Tataba sila na mas mabilis.
Yes. Oh, organically drone. Ah, drone.
Yeah.
Anong tawag? Drone. <laughs> Ayan po mga idol, no. So, yung iba kasi hindi nagsabi na hindi organic yung mga manok dahil feeds ang pinapakain. So, dahil ito sa amin po mga idol is breeder naman po ito. So, syempre, kailangan natin ng magandang pundasyon, di ba, Mar? Nung maliit pa sila. Kaya nag-feeds tayo. Ngayon na malaki na sila, hindi naman sila na ano.
Oh, magtipid na tayo kasi nga matagal pa yung ano, matagal pa yung panahon na i-google <laughs> natin bago tayo magparami ng, bago pa yun sa mga itlog kasi 6 months. So ibig sabihin nakakakalahati pa lang tayo.
Oo.
Pag nag-pull tayo dun sa Integra 3 tapos malalaki na, kaya naman lang tumuka ng mais. Ayun, butas.
Laki ang financing.
<laughs> Malaki yung financing.
Yan, at saka pogi si paring Jomar mga idol. Tingnan mo, bagong gupit yan. <laughs> Ayan. So yan po mga idol ang ating mga manok po.
Tsaka yun na pala yung ano, golden hazel, oh.
Yan.
Huwag mo ituro.
Andun na sila. <laughs> Ito yung ating Golden Hazel.
<laughs>
Shoutout dyan kay Mananap TV.
Yan ang matapang yun, no? Ang tapang eh, binubugbog niya oh.
Ayan. Yan na po siya oh.
So hopefully mga kapalaboy, mga ilang ang preparation namin dito, after 2 months mag-start na itlog.
Oh, mag-start to ng itlog.
So doon na tayo, before mag 2 months, magpe-prepare na tayo ng incubator.
Tsaka yung paitlogan dito.
O, paitlogan.
Tsaka paitlogan.
Ayun yung oh.
Mag-order tayo kay Jessa. Punta tayo, ano tayo kay Jessa pagawa para meron tayong paitlogan nila.
Yan. So yan po mga idol sa mga gustong makatipid. Hindi po budget meal pero gusto nyong mabusog yung mga manok mga idol, at the same time nakakatipid po kayo.
Ano?
Pwede nyo pong magaya halimbawa po mga idol sa mga nagpapakain po ng mais para makatipid sa ilang mga manok.
Wala gyapon sa kabusugan ba? Sige gyapon sa
Pwede nyo pong magaya na ibabad sa 10 oras yung tubig, yung mais nyo mismo na ipapatuka sa manok, babad nyo sa tubig 10 oras kasama ng King's Beta Plus para maganda pa rin yung resulta. Ayan. Kasi usually ang mga vitamins is nakukuha natin sa mga feeds, pero ngayon dahil mahal yung mga feeds na pakain po natin, pwede naman maka-intake ng vitamins yung mga manok natin na hindi na natin kailangan bumili ng mga mamahaling feeds. Kahit mais lang, kung may mix na King's Beta Plus, pwede na. So yan po mga idol, naubusan nila yung ating patuka oh.
Mabilis lang, no?
Yan. So 8 hours, 6 to 8 hours, sabi ni paring Jomar, hindi pa basta-basta magutom yung ating manok. Kaya hanggang hapon pa yan siya na mananatili silang busog.
Ayan.
So ilang beses sila pinakain sa isang araw, Mar? Dalawa. Dalawa pa rin. Ano oras, Mar?
Pakain tayo ng 7 to 8 or 8 kasi para nga maka ano sila doon, makapaggala sila doon sa damuhan.
Ayun.
Kasi pag pinakain sila ng mas maaga, mangyari kasi yan hanggang tanghali yan, dito lang yan sila. Oh. So ang gagawin natin, hayaan muna natin sila dito magala ng umaga.
Magtatambay.
Pagdating ng 8, doon na yan pakainin.
Ayan. Para mag ano pa sila makapag kain ng damo.
Oh, para makakain sila ng damo.
Ayan. Sa mga nakasubaybay pala mga idol, yan yung ating drip irrigation na dalawang drum na na-set up before mga idol.
Ayan na siya.
So dahil importante talaga sa pag-alaga ng manok yung tubig mga idol, na malinis na tubig at saka hindi sila maubusan ng tubig. Ang ginawa natin yung instead of drip irrigation, dahil wala tayong ampalaya dyan, ngayon isa UT na yan dyan mga idol ang tanim. Dito na natin dinidiretso yung ating drip irrigation. So ang mangyari, ito yung continuous flowing ng tubig po natin mga idol. Oh. Yan. So dito umiinom yung ating manok parati. Anytime na uhaw sila, didiretso yan sila dito. Hindi yan sila mag uhaw. Kumbaga kasi 24/7 ito, Mar, no? Ayan. At the same time, yan is plain water.
Pag naulan lang to, tinatawag lang to pag ulan.
At tinatawag lang pag-ulan para bago naman. So that is plain water. Pag gusto nila ng vitamins mga idol, andito yung ating Intenso Plus mga idol. Oh. Ayan. So yan yung ating Intenso Plus. Dito yung mga vitamins nila, diba pre? Ayan.
Para magkaiba.
So pre, sa mga bago sa ating channel pre, ano yung timpla natin ng Intenso Plus?
Basta isang buo na lang ginaganyan natin, oh. 4 liters.
Ayan.
Yan, pag gaganyan, itong isang galon, oh, lagay mo dyan lahat buo.
Ayan.
Siyempre, baka isipin nila mamaya, ano tayo. Si Jomar ang nag-prepare niyan, no?
<laughs> Ayan. So ito yung loob ng ating kulungan. Dito sila paggabi mga idol.
Dito yung mga balat ng ano,
Yeah, andito na yung ating mga biniling Intenso Plus, Panamox, yung iba natatapon.
wala pa to sa kalahati kasi yung iba natapon yung iba.
Yan, andito na lahat. At saka yung King's Vita Plus,
Pag busog na ng mga manok, pag busog na dito sila napasok.
Tambay sila dito, tambay.
tambay sila dito. Dito yung relaxation.
Kaya paggabi, dito yung sila paggabi. Oh.
Ay, dito sila sa taas paggabi mga idol.
Nandito sila paggabi.
So dito pala.
Ayan, at saka yan yung ating ilaw.
Saka di yan sila gaano natutulog paggabi kasi nga malakas yung ilaw.
Ayan, so dito sila. Nagkay-kay-kay din sila pag araw dito mga idol pag wala sila. Oh, grabe ang busog nila oh. Yun oh, ang butsi niya oh.
Malalaki na, oh, parang ready na.
Ito, 2 months na lang to, mangitlog na to.
Convex yung butsi niya dahil sa busog.
Ito yung mga babae natin. Oh.
Ayan. So pili lang yung mga manok namin mga idol dahil mayroon tayong vitamins dito na Intenso Plus. Pwede silang uminom dito, pwede din silang uminom doon sa kabila kung plain water. Yan. Ito yung ating Panamox Forte dahil alam nyo naman po dito sa Socsargen ngayon is parating umuulan. So kaya yung ating Panamox, ito yung kasangga natin sa mga sipon-sipon. Kung pansinin nyo po, ganyan po ang color ng Panamox at saka medyo dilaw.
Medyo dilaw.
At saka blue naman yung ating Intenso Plus na vitamins. Yan ating katuwang dito sa ating manok farming. At saka itong saging hindi na talaga siya nagano.
Ano yan?
Hindi na tinantanan ng ating mga manok.
Hindi na siya tutubo.
Marami na tinumba yan, oh, you know.
<laughs>
Harvestin na lang natin.
Ayan.
Pero partner, ito tingnan mo yung mga heritage natin, partner, parang mahina, no, dito, no.
Pag tinumba nila yan, ubusin nilang kain yan.
Malamig kasi.
Malamig, nalamigan sila.
Pero meron tayong ano doon, apat na ano, doon sa labas.
Mga maganda.
Magaganda.
So kung napansin niyo po mga idol, ito is damuhan pa ito dati. Yung ngayon wala nang kahit isang damong tumubo.
Ubos na nila.
<laughs> Ubusan nila either tukain at saka kaykayin.
Nandun na sila, oh, naglalaro na sila doon, nagtutuka sa kabila.
Nandun na sila. Ito yung native natin, lalaki.
Oh, malapit na to, mga 2 kilo.
Lalaki ito, lalaki.
Mga bigat.
Ayun oh. Oh, grabe taba naman oh. Sarap kurtin.
Sarap ihawin, ah.
<laughs> Huwag naman.
<laughs>
<laughs> Magiging breeder pa siya.
Ayan.
Andun na yung mga manok ko, yun, oh, gala na yan sila.
Tsaka, andito na sila after nating pakain. Nandyan na sila pre.
Oh.
Sa mga kagubatan ba yan?
Nagliwaliw na.
<laughs> Damuhan. <laughs>
Kagubatan para sa kanila. Nagliwaliw na sila dyan.
Yan. So dyan na po sila mga idol.
Tuto na yan sila dyan kasi nga hindi sila, ano, hindi sila pinapasok dito sa pagkain.
Oo.
Mar, so far ma dito, Mar, kasi umuulan palagi, ano ang nangyayari? Wala naman nagkakasakit.
Wala naman. Last na yung nagsakit ng ano natin pagkatapos natin may ginawa tayong mali.
Ayan.
Oo. Tapos nun wala na.
Yung ating ano yun siya, vaccine.
Nasobrahan siguro, no?
Bata pa kasi na vaccine natin sila. Sa ano po mga idol, ito po kasi yung vaccine natin na Lasota plus IB sa mga bata. Usually dahil malamig, doon natamaan yung mga heritage natin na batch.
Heritage natin.
Naumulan kasi palagi.
Umulan. At saka medyo alanganin that time.
Kawawa.
Maganda sana yon kung ganito na sila kalaki, oh.
Pero
Saka natin in-applyan ng Lasota B1 na, ano natin, oh, plus IB.
Lasota plus IV. Pero yung mga ano natin native, wala man lang mortality kahit isa.
Wala. Kasi nga, galing doon sa pinag-ano natin, bilhan nito, meron na tong vaccine. So dito, hindi na tayo nag-vaccine.
Oh.
So ito na nangyari, magaganda yan.
Oh, sa heritage lang at saka at the same time another factors, malamig dito.
Malamig. Kasi yung meron tayong hindi binaksinan doon sa labas, oh, gala lang ng gala, nainom pa ng tubig ulan, wala namang sakit.
Okay lang.
Oo. Sa vaccine sila na tamaan.
So yan.
So para sa atin, next time po, hindi naman po, hindi namin nila lahat kasi iba-iba yung practice. Siyempre tayo is baguhan lang. Next time, hindi na po kami mag-vaccine pag sisiw pa talaga na maliliit, no? Medyo lang, at least alam na po natin na medyo delikado yung mga heritage. Pero pag native, walang problema po mga idol.
Lumalaban.
Oo.
Survival, ibig sabihin niyan sila, less ng chance na mamatay sila.
Ano nga yung lahi ng ganitong manok, pre? Nakalimutan ko.
Astro, ano ba?
Hindi yan, iba.
Yung UP, ano to?
Kalimutan ko.
UPN?
Basta baraw. <laughs>
Baraw.
Kaya yan ang ating Rhode Island Red.
Yan, sa lakas uminom ng tubig, yan, oh. Maihi ang manok kahit hindi naman maihi.
<laughs>
Oo. Ayan oh, punong-puno na oh, tubig. Diyan sila umiinom mga idol. Walang vitamins po yan dyan. Dahil continuous.
Busog na busog.
Saka po kayo malala, hindi po nainom ang manok dyan sa marumi. Dito talaga yan sila, oh.
Oo. Oo. Nasanay kasi sila dito na uminom dito sa lagayan ng tubig, Marno. Yan, hindi sila doon, oh.
Yan. So ito po mga idol, andito na yung ating mga manok na heritage. So yan. At saka yung ating native. Kung mapansin mo, andyan na sila sa damuhan ulit. Kumakain na ulit sila ng mga damo-damo mga idol. Oh. Ayan. So dahil pinalaki po natin hindi sanay sa umaasa sa pagkain yung ating mga manok mga idol. Kaya ayan sila, anytime after nila ng kain ng pakonti-konti, dyan na po yan sila agad diretso. Busog man yan sila o hindi, tutuka po sila ng mga damo dyan. At kung ano-ano mga uod ba or insekto ang kanilang matutuka dyan.
Pag nakakain na, dyan na sila.
Ayan, nandun na sila lahat oh. Bilis lang nila, nandun na sila agad.
Nandun na oh, nandun iba oh.
Yan. Nag-explore na agad sila oh.
Tsaka masipag pumunta dyan yung mga heritage.
Oo.
Pagkatapos natin dito, yung net, ililipat na naman natin doon sa kabilang side para doon na naman sila kakain. Yun ang strategy doon.
Oo. Pero makapal pa kasi yung damo, hindi pa nila agad-agad basta-basta maubos pa
Buksan natin yan doon.
Hindi, hindi pa.
rin oh. Pag medyo kalbo na yan, next na naman sila doon sa kabilang batch.
Pag kalbo na yun doon, sarado natin to dito, doon naman bubuksan oh.
Doon sila labas.
Doon naman sila. So yan ang mga gagawin.
Ayan. So yan po ang update namin mga idol dito sa ating farm sa Tupi, South Cotabato.
South Cotabato.
Kasama natin ang ating farm supervisor, si Paring Jomar.
Jomar.
Ayan. Sa may mga katanungan po mga idol at saka ibang questions, tawag dyan, suggestions, please do comment po mga idol dahil hindi pa po talaga kami expert sa pagdating sa manukan.
Comment down below. Suggestions.
Any recommendation po pwede namin gagawin, just comment po below mga idol.
Saka kung ano yung ginagamit nila, sabihin nila sa atin.
Yes, na nakakatipid sila this time na mahal ang mga pagkain.
Oo. Tama. Sana may mag-support sa atin ng mga company doon sa mga feeds.
Sana po may sponsor at ma-feature din natin yung kanilang mga feeds.
Oo. Oo, para siyempre makatipid tayo. Uy! <laughs> Di ba?
Yes. At saka syempre, malaman din natin kung maganda din ipapakain yung kanilang feeds.
Tama at tama.
Kung masarap ba yung karne. Ay!
<laughs>
<laughs> Ayan.
Kahit kaysa sa baboy yan.
<laughs> So yan po mga idol ha. Sa mga bago sa aming channel, don't forget na subscribe po kami mga idol para marami pa po mga videos ang inyong mapanood. At saka lalo na yung mga farming techniques ng ating mga experts sa farming at saka yung mga inspiring stories ng ating mga successful na farmer.
Yes. Oo.
At the same time mga idol, don't forget i-like ang ating video, mag-comment po mga idol at saka i-share para maraming makapanood.
At marami tayong matulungan.
Ayan.
Yun.
Yes po. Mula dito yan sa Tupi, South Cotabato, ang aming manukan mga idol. Happy farming po.
Kaway-kaway mga totoo mga inday, kapalaboy.
Kaway kaway. Bye-bye.
Kita-kits po sa mga farm.
Bye-bye, Mar.
Bye-bye, Mar.